Hindi maiwasan ni Vice President Sara na maikumpara at tinawag pa ngang magpinsan itong si Claire Castro at the same time itong si France Castro dahil mahilig sila magpalusot. Itong si Claire Castro nga ngayon nagpalusot dahil ang uh, mababa daw po na trust and approval ratings ni Marcos Junior dahil daw po ito, siya po ay biktima ng fake news. Sabi nga ni V P Sara, eh lahat tayo ngayon ay biktima ng fake news. Kasi kung fake news po yung pag-uusapan, mga kababayan, eh mas lalong biktima po ng matinding paninira, no? Si Vice President Sara, dyan pa lang sa C I F, di ba? Yan po ay isang uh, malinaw na isang fake news, mga kababayan.
Ma'am, nabanggit ni Usec Claire Castro na kaya daw nag-drop yung ratings ni P B B M dahil daw biktima siya ng fake news. Ano pong take niyo?
Ah, lahat naman tayo biktima ng fake news, di ba?
Tama, tama.
Kayo, kayo lahat, biktima din kayo na.
Hmm.
Um, alam nyo, kasi may experience na kasi ako sa Castro na apelyido, yun si France Castro, wala talagang maayos na lumabas doon sa bibig ng babae ngayon. Siguro, itong pinsan niya na si Claire Castro, ganyan din siguro. Uh, uh, galing lang sila sa isang puno.
Ma'am, nabanggit ni Usec Claire Castro na kaya
So tama nga mga kababayan po natin, no? Eh, wala talagang magandang sinasabi itong uh, magpipinsan na ito. Kaya tama po yung sinasabi ni uh, Vice President Sara na baka galing nga lang po ang dalawang ito sa isang puno lamang. Kasi kung pag-uusapan po yung fake news, abay si Vice President Sara, grabe po ngayon, no, yung mga paninira sa kanya. Lalo na, na-discover po natin mga kababayan na may mga dokumentong lumabas na mayroon po sila isang matinding plano, no, kung paano nila pinaaresto si President Duterte sa The Hague, paano nila impeach si V P Sara, paano nila sirain yung mga Duterte allies, at kung paano nila gustong ipaaresto si Senator Bato at si Senator Bong Go. At syempre, yung mga supporter po ni Vice President Sara, kasama na nga po ito mga vloggers na tinatawag nila na, na Duterte's fake account. No? Walang trolls, walang fake account. Ang mga Duterte supporters, ito po ay mga lehitimong tao at may mga pagmumukha, hindi kagaya ng kanilang mga supporters na mga nagtatago, no, sa mga uh, fake na account and fake na pagmumukha. Ngayon, no, uh, fake news daw dahil mababa ang ratings ni Marcos Junior Eh, kaya nga naghahabol sila ngayon ng twenty kilos na bigas, no? After three years, ipapatupad na daw po nila yung twenty per kilo na bigas. Pero ang tanong natin dito, sino po ba yung mga beneficiaries ito? Ito po ba ay mabibili na talaga sa publiko? As in, twenty na talaga kahit saan ka pupunta ang palengke o kahit sa mga tindahan lang. Nako po, ito po ay fake news at malinaw na ito po ay isang uh, election, uh, rice for election purpose only. Po, mga kababayan natin, no? Hindi na nila mabubula ang taong bayan. At bakit sa Visayas, bakit inipon ngayon nila yung lahat ng mga gobernador sa Visayas? Kasi ang target nila ay Visayas dahil alam nila na hindi po sila mananalo. Eh next nila siguro dyan, Mindanao. <laughs> Good luck na lang po sa kanila. Now, kahit anong gagawin nila, ibistado na po yung tunay na kulay at pag-uugali nitong magpinsang Marcos at ang masamang plano nila. Ayan, may pa-uplan-uplan na uros pa kayo ah. <laughs> Maraming salamat na nabuhay po tayo natin. Huwag kalimutan, suportahan ang sampung kandidato ng Team Duterte. And of course, no, yung ini-endorse ni Vice President Sara at ang ini-endorse ni uh, Congressman Pulong. Uh, apat na po yan yung pagpipilian natin. Nandyan si Honasan, nandyan si Querubin, nandyan si Imee Marcos, and nandyan si Camille Villar. Nasa inyo po yung pagpili kung sino yung idadagdag nyo sa sampung kandidato ng Team Duterte. Thank you.